I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Okay, eh, na isang magandang araw ulit dyan sa lahat ng mga ka-D I Y natin dyan, uh, especially dun sa mga beginners, no. Uh, ayun mga ka-D I Y, uh, meron lang tayong uh, gagawin dito, uh, isi-share, uh, lalo na dun sa mga baguhan. Even though meron na rin ako nitong uh, mga tutorial, no, pero dahil nga ito, iba rin naman itsura nito, at saka dahil din meron din mga bagong nanonood, eh baka hindi pa nila napanood yung ganitong klaseng technique ng pag-aayos. Ayun, uh, marami pa tayo abubot na gagawin dyan. Ito mga ka-D I Y, no, ay uh, galing sa isang customer natin kasi bumili na siya ng bago. Bumili siyang bago, M D L yung kanyang binili. And then uh, pinalitan niya na nga ito. So ito naman ay uh, tinapon niya na lang and then uh, binigay na lang din sa atin. Hindi natin hinihingi mga ka-D I Y yung mga pyesa nung ating customer. Uh, kapag sinabi niyang itatapon niya na lang, eh doon mahingiin. Pero pagka hindi <laughs> naman niya sinabi, eh wag tayong magparinig na para bang uh, gusto natin kasi makapag-isipan tayo na meron tayong interest sa mga ganitong bagay. So ito ay uh, itatapon niya na lang and then sabi niya, sa'yo na lang yan. Sabi niya sa akin ganun. So ayan, ang gagawin ngayon natin dito mga ka-D I Y, tatry natin ngayon tong uh, paganahin kung mapapagana pa. Ito kasi ay uh, pundido na. So dalawa yan, parehas lang din naman sila. So isa lang naman din yung papakita ko sa inyo. At uh, kasi kumukurap-kurap na siya. At uh, meron lang tayong ginagawang technique dito, at least mapakinabangan natin siya. Okay? So ayan, uh, simulan na natin. Okay yun. Uh, itong ganitong klaseng L E D lights mga ka-D I Y, ito ay twelve volts, no? Ginagamit din to uh, kalimitan sa motorsiklo, pero ginagamit din to sa mga e-bike kasi e-bike din yung kalimitan ginagawa natin. Galing din to sa e-bike. So naka-converter lang siya. Ito ay twelve volts. And then, oh, makikita nyo naman, ang laki niya. Ah, talagang hindi siya yung parang basta-basta. Medyo mamahalin daw to, sabi niya, ah, nung may-ari. So ayan, ganito lang naman pagtanggal niyan. At ah, makikita natin yan, meron siyang two four six na L E D lights. Yan, sa loob. So ganyan siya kalalaki. So ngayon, wala kasi tayong mga pamalit ng L E D. Okay, so ang gagawin natin dyan, uh, tungkabi lang natin ng konti. Ayan, and then push natin ng bahagya para makita natin. Ayun. And then, susuplayan ngayon natin siya ng twelve volts mga ka-D I Y. So, lalagyan muna natin siya. Tabi ko muna to. Lagyan ko muna siya ng wiring. Okay, negative sa negative and then positive sa positive. Yan.
Yan, nalagyan na natin and uh, balutan natin kahit yung kabila lang mga ka-D I Y para sigurado at least magdikit man sila, hindi sila uh, puputok. And then, eto na, no, meron tayo ditong twelve volts. So, ito yung ating twelve volts mga ka-D I Y. Sasaksak na natin yung saksakan na twelve volts and then tignan natin kung ano magiging mangyari. Yun, sinaksak na natin. At yan, uh, napansin nyo mga ka-D I Y, kumukurap-kurap, ayun. Yan, kumukurap-kurap siya mga ka-D I Y. So, pundido na lahat pagka tinignan mo, no? Pero, ito yung basic technique na gagawin natin dyan mga ka-D I Y. Meron tayo ditong panundot. Yan, ang gagawin lang natin, susundutin lang natin yung mga paa or i-jumper lang natin. So, yung mga gilid-gilid na yan, ito, pwedeng dito, dito, ayan. Basta yung mga gilid niyan, ayan, papakita ko sa inyo. So, ayan, susundutin natin yung mga gilid na yan at uh, gamit lang tong ating uh, uh, tweezer, no? Uh, i-jumper lang natin siya. So, unahin ko muna dito itong may kumukurap-kurap dito. Tignan natin dito. So, ayan, walang nangyayari mga ka-D I Y. And then, ayan. So, walang nangyayari. So, dito naman tayo. Paikot lang. Ayun. Uh, pansin nyo, umilaw. So, etong dalawa na to, pag jinumper ko siya, ayun, iilaw yung dalawa dito. So, ibig sabihin, i-jumper ko to mamaya and then try ko to. Wala. Wala. And then dito sa dulo. Baka meron dito. Ayun, meron din mga ka-D I Y. Yun. So, ayun, na, napansin nyo mga ka-D I Y, no, napaka-basic lang, no. So, mapapakinabangan pa natin to. Ang napansin ko lang dito, i-jumper ko lang to, etong dalawa, at i-jumper ko lang yung dalawa dito. So, magkakabit lang ako ng wire. Ngayon, uh, ganito mga ka-D I Y, kung meron kayo na mabibili na L E D lights na ganito, online, eh, pwedeng bumili na lang kayo. Pero ako kasi, hindi ko naman siya masyado talagang kailangan. Eh, pang ano lang natin to, pang basic-basic lang naman natin to na gagamitin. So, i-jumper ko na lang din siya. So, i-jumper ko lang dito. Yan. Tapos, i-jumper ko tong kabila na to mga ka-D I Y. Ayun, oh, lakas. So, gawin lang natin na isa mabilis. So, ngayon, ayan, napansin nyo, hindi siya umiilaw, no? I-jumper ko to, i-jumper ko din tong kabila. So, gawin ko na lang na isa mabilis. Okay, yun mga ka-D I Y, na-jumperan na natin. So, pakita ko lang sa inyo na malapit, no? Hindi ko na nga ginandahan para <laughs> uh, hindi na nga masyado maganda yung ginawa ko. Ayan, no, kung mapapansin nyo, uh, nag-jumper lang tayo ng wire. Papunta dito and then papunta rito. So, okay na yan sa akin, no? Kasi hindi naman to talaga pang ano na lang to sa atin, pang D I Y, D I Y na lang natin to. Ngayon, kung gusto nyo bumili nung ganito, eh, may nabibili naman yan. Uh, kailangan nyo lang makuha yung tamang uh, uh, specification kasi may mga wattage din kasi yan, tsaka yung laki. So ako naman, eh, pang D I Y, D I Y lang, kaya jumper na lang. At least mapapakinabangan ko pa rin naman ito mga ka-D I Y. So ayan, moment of truth. Uh, hilain ko na siya ng bahagya mga ka-D I Y. Tignan natin kung iilaw niyan. So, okay, so ayan na. Medyo maliwanag lang to malamang. Yan. So kanina hindi siya umiilaw, no? Kumukurap-kurap lang siya dito. Ngayon ay ayun, no, ang lakas. So ibig sabihin mga ka-D I Y, tinakpan ko muna. So ayan, umiilaw na siya mga ka-D I Y at uh, malakas siya. Uh, yung dalawang uh, L E D lang yung hindi gumagana sa kanya, pero okay na to dahil malakas pa rin to kahit na sabi mong yung apat na lang yung umiilaw sa kanya. So patayin natin. At uh, yun, uh, eto, hindi na ito umiilaw pero umiilaw pa naman tong apat at uh, mapapakinabangan pa rin naman natin to. At uh, hanggang doon lang mga ka-D I Y. Uh, thank you, thank you.